So ayun na guys, paahon na sila. Dito ang second group natin. Ayan po si Joseph Balese. Si hindi ko kilala. Ako si Idol. 3 versus 1 ang laro natin ngayon sa KOM. Ayan na. Kundi nangunguna sa ahon.
Wala masyadong mabilis yung paa ni Moody.
Yes!
Nahirapan siya. Mahirapan si Moody dito.
Tiis lang, Moody! Grabe ang giring ni Idol.
Oo, masyadong mabilis.
Maintain 20, 15.
Sige, Mood. Tingnan natin ang mukha ni Moody.
Moody, tiis lang.
Malayo.
Malayo pa, malayo.
30 meters. 30 meters. KOM pa dito?
Ah, sir, KOM.
Kuha mo na yun, Mods.
Kaya na yan, Moody. Pilit mo pa, sige pa. Kunti na lang. Huwag mo tignan.
Yoko, yoko, yoko lang. Malayo na. 25.
Nagme-maintain si Idol ng 15. Oh, tinayuan na. Ayan na, boss. Wala nang mukhang wala nang makakabol sa
Oo, wala na. Wala. Kuha mo na yun, Mods.
ano nun. Lapit na yan. Yeah. Tiis lang. Grabe manis si Idol, oh.
Grabe piga.
Oh. Yan na sila, Mods. Bilisan mo.
Wait.
Dagdag ka, dagdag ka. Isa lang. Tayuan mo na. Okay, remate mo na yan. Umahabol, guys. Mark Lance Palmiano.
Ito, Mods.
Malapit na, Mods. Tayuan mo.
Kuha mo na, Mods.
Ayan na. Si ang makakuha ng ating KOM ay si Moody.
Malilin.
19 Tuguegarao. Grabe ang lakas ni Idol. Woo! KOM na yan, guys!
Woo! Ikot, ikot, ikot na.
Ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo. <laughs>
Mudi, umikot na. Pababa na si Idol. Siya ang nakakuha.
Ah, dito na?
Oo, sir.
Hindi na pupunta na Kabo?
Hindi na, sir.
Balik na yon?
Oo, sir. Hindi daw pinayagan.
Hindi, ang iksi lang.
Oo nga, sir. Yan na sila, sir. Mga guys.
Ang iksi lang. Uy, Aljan na yung pumapangalawa. Yari kay Aljan, dapat maano yun.
Malayo na na, sir, no?
Oo.
Yung mga idol. Ang dami pa rin umaahon. Madami.
Wala na si Tylor. Iyak na si Tylor. Lor.
Ito pa lang yung mga umaahon, guys, oh.
Si Painor.
May ensayo naman yun, sir, eh.
Si Painor?
Pero baka ano lang. Wala sa kondisyon.
Hindi, kasi bumanat na siya kanina agad eh.
Ayun na nga, sir, eh. Hindi niya tinuloy.
Si Bing. <laughs> Balik na. Balik na kayo.
Guys, pagod na si Bing.
Tulog na naman yan.
Groggy si idol nyo. Kunting papugi muna tayo. Guys, ito ang second group natin ngayon. Ang naghahabol kay Idol Moody.
Malayo.
Naglaylo na naman peloton natin, guys. Hoy! Kailangan sila magpalitan. Tayo na lang ating breakaway. Kayo! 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 Oh guys, grabe yung magkakatim na ito. Naghahabulan sila ba? Nag-breakaway na. Uy! Uy, si Idol! Uy!
Sinakiyo to. So guys, pinipilit nilang habulin yung breakaway.
May kakampi niya yun.
Magkakampi sila. Grabe nga yun, naghahabulan yung magkakampi. Sir, lapitan mo sir, pagsabihan ko lang.
Ah, dali. Alanganin.
Check mo! Ayan, hindi siya naka-check kasi Oh, sir.
Tayo taga Isabela to, di ba?
Cut. Oy! Kayo, ba't mo inaantay? Bakit mo yung hinahabol mo eh? Grabe. Wag mo na habulin, maglaylo ka na.
Malapit na yan, yung isa pa.
Si Idol Mario. Umatake! Umatake si Idol! Ay, nako. Kayo, Laylo!
Take away si Budi.
<clears throat> Na palapit na ng palapit sa breakaway ang second group natin. Pangargahan na sila. Yan na, may umahabol na isa. <clears throat>
Malapit na, oh.
Lapit na. Uy, wag!
Kumalat siya.
Sir Perks, ay nako. Gusto nilang habulin ang kanilang kaibigan. Mark Lance Mariano. Pagod na siya. Idol, baka dol, baka dol. Justin, may bumanat. Justin, Justin bumanat.
Ah! Masasakyan, nakakatakot.
Yan.
Ang mahirap dito guys, maraming tricycle. <coughs> So guys, may nag-attempt ng breakaway. Team Tuguegarao din. Dagdagan mo pa, wag ka na magpahabol. Dagdagan mo, wag ka na magpahabol, Justin. Sige pa.
Lapit na.
O, asfalto yan, o, sige, dagdagan mo.
4 km na lang.
Malapit na, tiis ka na lang, ganyan lang. Huwag ka na magpahabol.
Yan natin yung isa.
Punta tayo sa breakaway natin. <coughs> So guys, malayo na ang breakaway natin ngayon. Uy! Uy, ang cute ni Idol! <laughs> Malayo na ang breakaway. Muti, dagdagan mo, Muti. Sige, maintain ka lang. Mukhang hindi na mahabulan ng ating breakaway ngayon. Kasi malapit na ang finish line. Dalawang likuan na lang.
Malabo.
Ay naku, uy, Muti, andyan na sila.
Layo.
Malapit na to.
Sobrang layo.
Ang distance natin siguro ay nasa 500.
Hindi lang.
500 meter.
500 meters.
Oo, sir.
Kuha na yun. Patag eh.
Sir?
Kuha na yun kasi patag.
Oo, sir.
Yan pa.
Uy, Ben! Woo!
Maganda kita.
Grabeng pigang-piga si Idol.
Four.
Tuloy mo lang mo, kuha mo na yan. Tayo.
Secure na ang ating first mga idol. Ay, dyan na sila sir. Andyan na ang peloton guys. Ayan na, malapit na. Buti malapit na peloton.
Malayo.
Grabe. Grabe bigaan ng peloton natin guys. Ayan na sila.
Panalo na si Moody. Panalo na si Moody. Malayo.
Ayan na ang peloton natin guys.
Sino to? Si Aljan?
Oh sir, si Aljan. Aljan, nag-attempt ng breakaway.
Ay, hindi. Si Aljan.
Ay sige yo. Kate Rivera, nag-attempt ng breakaway. Woo!
Oo, second na yun.
Second na. Ayan na.
Paano na tayo?
Ito na. Manonood tayo ng magandang rematehan guys. Paharap tayo sir.
Wala ba tao?
Wala na, dalawang team to kay Garaw ang kukuha ng first at saka second.
Oo. Dito na lang magtatalo dyan.
Dito na lang po sa third group ang magkakatalo. Hey! Woo! Eyo! Eyo!
Malayo, malayo na.
Grabe si Idol, walang dalang tubig. Oh. Kuha na yan.
Malayo na, malayo na.
Oy. Anong masasabi mo, Idol? Tuloy mo pa rin, tuloy mo pa rin.
Oo.
Kahit malayo, huwag kang kampante. Tuloy mo lang. Kahit malayo, kay. Dagdagan mo pa rin.
Try natin si ano, yung muna yung matapos tayo.
Sa kabila tayo, sir, mas maganda.
Hindi. Pagtabi nyo lang sa tabi.
Idol, sa mga idol, tapos na yung karera natin. Shout out sa'yo. Ano nangyari, boss? Natege, boss? Naubusan ka?
Nabuhusan.
Naubusan si idol. Aga kasi tumira ba? Hindi natiis hanggang dulo.
Grabe nga yun. Papi!
Oh, idol.
Hey guys.
Sa idol, ano masasabi mo?
Lakas.
Sino?
Sabawi.
Uy.
Lakas nila, boss.
Uy.
Paano ginawa mo?
Bago yan.
Paano ginawa mo?
Bagong salta yan.
Paano? Guys. Nood kami ngayon race, guys.
Eh, alas 2 na nakarating dito. Santiago.
Kala ko natuloy niya na.
Yung mga idol, oh.
Natuloy, hindi natuloy mo na pa. Hanap ako ng jepo kanina eh.
Kala ko natuloy mo na kanina.
Pang lang ka, boss. Pang fourth, boss.
Kala ko
Hello, boss.
Pang fourth, pang fourth.
mag-second ka na.
May trophy naman, top 10.
Top 10. Eh, pero kaya naman.
Sarap.
Mag-interview tayo doon, guys. Ah, boss.
Mag-interview tayo, no?
Ano yung masabi mo sa banatan kanina?
May tulog naman kahit konti lang.
Tulog. Ganda, banatan lang na, guys. Sabi,
Grabe yung banatan kanina. I can explain it, but I love it.
love it.
Ay!
Yeah! Yeah!
Uy, ano masasabi mo? Uy! Si Idol Ben, si Habibi, si Scammer.
Habibi! Come to Papa.
Scammer. Uy, Scammer. Uy. Mga idol.
Ay, ito talaga yung champion, boss.
Champion, boss. Picture, picture, picture.
Mga boss.
Battle, battle ko.
Voice of my coach. Most powerful.
Uy, grabe, boss.
Uy.
May bang TikTok na mamaya?
Ano kayo kayo?
Nandiyan ngayon.
Andun sa one. Dito yung mga nangarira. Uy.
Eh, boss, ano masabi mo, third ka? Kinala. Lakas, boss.
Lakas talaga to, boss. Lakas talaga.
Ikaw, Sols. Ano sabi mo, Sols?
Wala, boss. Tegi. Ibang bike to, boss.
Ang bike. Ah, guys. Ano masabi mo sa banatan na kanina?
Good.
Good.
Magandang ano?
Maganda yung banat.
Magandang banatan.
Ano?
Malayo pa lang eh. Pangilan ka, boss?
Boss, boss, boss.
Boss, ano masabi mo sa Balutangan na, boss?
Yan, libanat.
Banat ka, boss. Ay, ito talaga, idol ko. Ito yung idol ko.
Sino si?
Idol ko to eh.
Yung ano,
Ano, Fred? Ano masabi mo?
Patunay-tunay lang.
Patunay-tunay lang, guys.
Nilingunan niya ba kami kanina?
Magabal pa sana ako eh.
Pesti na Ronaldo, kala ko matiis ka na eh.
Hey guys.
Kalas. Cobra. Oo, Cobra yan. Inumin mo lang pa, Kurt. Kurt, inumin mo lang pa.
Amoy Booster C.
Umiinom ng ihi si Kurt.
Amoy Booster C. Ali, San Mig no, amin mo.
Ay, paano na?
Para mabilis, thank you very much everyone. Maraming salamat. Kahit kokonti tayo, pero at least the activity is successful. And I hope next, before pasukan, we will do it again. Sana dadami na, pero hindi na sa Tuguegarao. Actually, sorry. Kasi hindi tayo nakapasok sa Baliwag kasi sa naka-red alert sila dahil dun sa bakbakan nung nakaraan. Kaya nag-change tayo. Then, sa mga police, thank you. Kay Sir Clemente dito sa sponsorship. Okay. Let's do the awarding. Republic of the Philippines, Region 2, Tuguegarao City. Certificate of Recognition is hereby given to. Makinig na, makinig na! Ito na, ito na! For the achieving the prestigious title of the King of the Mountain in recognition of the exceptional performance, determination, and outstanding achievements in conquering the heights and setting a new standard of excellence, given this 18th day of May 2024 at Lariat Bowl, Tuguegarao City, Cagayan. Signed by yours truly. It's given to John Christopher Malilin, a King of the Mountain. Sino pwede mag-award?
King Kong of the Mountain.
Son, picture taking, please. Picture taking, best.
Saan tayo na nga to?
Okay, ready?
Mood. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3.
Okay. For the 10th place.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay, thank you very much. For the ninth place is given to Mr. Christian Tumaliwan.
Jay, picture kayo ni Ate Jay. No thanks. No thanks.
First time mo ba? Sumali dito? Pero ngayon ka lang nakapasok. For the third time, nakapasok siya sa top 10. Congratulations.
Sarap, boss. Ganyan talaga pag may bebe, malakas siya.
For the eighth place is Mr. Christian Manabat. Walang mga kabagan. Simple na nga lang rota eh.
May katabi na gabi.
Ay, bakit ako nahawak dito? Ako ba nanalo? Bakit ko kuya? Mahal ako.
Ay.
For the seventh place is given to Mario Tagapan. Okay, from Cabagan. Wala kayong ano?
Sabi dyan ako, saan?
Tignan mo, titignan mo.
Okay, thank you. For the sixth place, given to Justin De La Cruz. First time mo? Wow, bago. Binyagan na yan. Ay, binyagan ni Rons.
Din, banner, din. Din, banner, din. Ano?
Banner pala. Sorry. Sorry naman kuya. Huwag ka na magalit.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay. For the fifth place with trophy, certificate, and a medal is given to
Aljon. Aljon.
Wait lang.
Aljon. Aljon.
Ay, ilan na yun? Tatlo lang binigay? Ay, tatlo lang. Ay, meron yata. Hawakan mo to, salamin ko. Mamaya hanapin namin yung ano niya.
Yung medal niya, be. Kuya, dito ka. Okay, thank you. For the fourth place is Mr. Jericho Kizagan. Ayan, may we request the trophy that the fourth
Ya, pagitna ka. Ya.
Ay, ito. Hawakan mo yung banner. Bakal kasi yan.
Go!
Hindi, tanggalin mo. Naka first place ka. Ayan, ganyan.
Go! 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay. Balik mo na. Ayusin nila. For the third place. Third place
Arte mo no?
is Mr. Fred. Fred Dumlao. Ayan. Saan yung certificate? Wala kang ano? Wala kang, oh, wala kang banner.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay. So, congratulations. Ay, yung ano? Yes. Okay, for the second place is Mr.
Third place.
Mr. John Kate Rivera. Papaswerte yan.
Oy, banner, banner, banner.
Ay, banner.
Medal niya na. Salamin to na ka, salamin yan, salamin yan. Salamin.
Ganyan, hawakan mo yan.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay, for the champion, Mr. John Christopher Martin. Malilin. Malilin. Anak ni Auntie Marlene.
Sabi niya, Bader.
Okay, thank you very much for the